Unboxing now.
Hello mga kate! So today vlog is mag-unboxing kami ng mga regalo para kay Khael. Who is this Khael?
Mga regalo.
So yung una naming natanggap ay nasa na yung isa? Yung green.
Alin green? Ito? Hmm.
Ito yung gift na galing sa church na pinag-dedication ni Khael.
Victory Church.
So meron siyang certificate na may pangalan niya. So ito yun. Tapos may pangalan din niya dito sa papel. Tapos yung isa ay Bible. Anak, ito Bible. O, tingnan may Bible ka. Naku, hindi na nabuksan. Buksan mo nga. Bali, mabilis lang naman yung dedication kay Khael kasi
Blessing.
pa- blessing lang naman yung ginawa sa kanya. Ito yung Bible. Yan, no, galing sa church. Para paglaki ni Khael may mababasa siya. New Testament itong nakalagay. Thank you, Victory Church, sa gift kay Khael. O anak, kumuha ka ng unboxing natin dyan. Kuha ko muna isa.
Mm.
Um, galing po to sa Alvin and Family. Anak, oh. Kunin mo. Kunin mo. Anak. Thank you po. So, ito po yung kanilang regalo.
Higa.
Sa next baby namin.
<laughs> Alam ni Kuya Alvin na may next baby pa.
Sa next baby po namin ito.
<laughs>
Next!
Ayun mo naman yung mga tangkay-tangkay mamaya na yung mga nakabox.
Ito naman ay galing kay... Si Mami ang excited anak pag-unboxing. Galing to kay Ninang Selena. Ito yung regalo niya. Tapos may mga cars. Kasi mahilig si Khael sa cars. Oh, nakatitig lang oh. Anak, oh, may bago kang cars. Collection mo.
Hmm, may panibagong collection, no?
Look! May mga Hot Wheels. Thank you, Ninang Selena and family.
Ang dami yan eh.
Dami ka ng magbe-birthday eh. Magmaman birthday ay ko na. May picture bago.
Ito yung mga regalo niya, mga cars.
Ah, nakita siguro niya na puro
Next, Khael, kuha ka.
Next, yun nga may mga tangkay. Ito sa malapit.
Ay, ito, ito. Ito naman po ay galing kay
Hello, Sefi.
Andy.
Tita Andy.
Hindi, kay anak ni Ate Christina.
Sino? Oo.
Oh, baby! May damit si baby khael. Look! Wow! Ganda naman!
Yay! Thank you po.
Thank you po, Ate Andy.
Ah, kinain na. Ilay, iliwain mo lang mo naman. Ito, pinagsama sa, ilayo mo yan.
Ko?
<laughs>
Ano tayo naka-video? Oh, anak, kuha ka pa. <laughs>
Hindi mo na nakatangkay.
So, ito muna. Kanino to galing? Kay Ate Damara. Ay, ate! Galing daw to kay Ate Damara. Wow! Ano ito? Wow! Mga cars!
Oh, cars.
Thank you, Ate Damara. Uy, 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 uy.
Mm.
Gustong gusto talaga ni khael ang mga cars. Anak ko, tingnan mo. Ayun, oh, may kwan. Kaso anak ay wala tayong space <laughs> sa mga toy.
Mm,
Thank you, Ate Damara. Ninang Donna.
Ninong Johnson.
Ninong Johnson. Kanino naman to?
Mm.
Welcome to Christian World and happy first birthday, baby khael. From Ninong Noel.
Mm, kay Ninong Noel.
Wow! Oh, kunin mo.
Ay, grabe.
Kunin mo.
Stuffed toys.
Dali! Grab mo. Si khael pagka isang taon, biglang laki. Wow!
Wow.
Elephant! Oh. Tapos may damit din. Thank you, Ninong Noel, Rochelle, and Cassie. Wow! Ganda naman!
May mga jacket ka na ulit.
Thank you po sa inyong regalo.
Mm.
Mm, ito naman. Kanino ito galing? Saan na yung tag? Nawala na.
Mm. Ayun.
khael, from Ninang Sheila.
Ninang Sheila. Uy, shoes.
Wow! May shoes. Oo.
Mm. Look, look. Wow.
Tapos may pangtulog.
Ano ka?
Oh, ito khael, oh.
May shoes ka na ulit, oh.
Pantulog na. May shoes ka na ulit.
Ang kagatin iyan.
Thank you, Ninang Sheila.
Ninong Paul and Ate
Sheila, ah, Sheila. <laughs> At Mia.
Ate Mia.
Ito naman ay galing kay to khael, welcome to the Christian world and happy first birthday. Ninong Kel.
Ninong Kel.
Galing naman to kay Kel.
Wow! Khael, look!
Look, look. Thank you po.
Wow!
Abo, naka-Skechers ah, baby, oh.
Wow!
Meron ka ng shoes, oh.
Khael, look!
Si Mami ang tuwan-tuwa at mahilig sa shoes.
Wow! <laughs> Si Mama ang tuwan-tuwa. Thank you po, Ninong Kel. Khael, ano na yan? Next naman.
Dun.
Ay, galing naman kay Kuya Renan, Agad and Family.
Hmm, galing kay Rena.
Anak, buksan mo.
May ka pa. <laughs>
Look!
Oo.
Wow! May babasahin ka na ulit na. <laughs>
Reading book.
Wow!
Bible.
Bible pala, baby, oh. Children's story. Cute!
Mm.
Ano?
Children's story.
Babasahin mo na ni Mami. <laughs>
Mm.
Thank you po.
Thank you. Kay Renan, Agad family. Thank you. Natin sa Bible.
Next. Galing to kanino? Galing kay Ninong R G. Welcome to the Christian world, baby Khael. God be with you always.
Hmm, baby, ano yun? Kinakain ka?
Ay. Thank you kay <laughs> Ninong R G.
Ano yun? Masira. Tinanggal mo na agad yung kon ah. Ikaw naman yung kainin. Ay, layo na nga natin. Muna, kinakain mo.
Oh, baby. Look!
Wow, may shoes ka na ulit.
Wow!
Bands off the wall.
Thank you, Ninong R G and family. Oh, madami ka na ang anak masusuot ng sapatos. Oh, ito naman.
Next. Oh.
Galing kay to Baby Khael, Love, Abanis family, Ninang Margot.
Ninang Margo.
Oh, wow!
Yay! Wow!
Yay!
Yay!
Oh.
Thank you po.
Ay, may laruan pala si Khael.
Mm, may robot.
Look. Wow, naiba-iba pala yun. Thank you, Ninang Margot.
And family.
Akin, anak. Kainin.
Mm.
Ito naman, galing ito.
Po, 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 po.
Ninang Maria, Ate Cara.
Mm.
Oh, wow! May pangkan ka na, summer. <laughs> Thank you, Ninang Cara. Ninang Cara.
Ninang Maria.
<laughs> Ninang Maria and Ate Cara.
<laughs> Ate Cara.
Bebe, oh.
And family, thank you.
Ay, gusto pala niya ay may mga laruan. Next. Ay, natutog ako.
Parang may music ako, papatugtog ako.
Ha?
Magpapatugtog ako. Ah, patsa, pat. <laughs> Background music.
Galing naman to kay...
Background.
Baka tayo makapiright. Galing naman to kay Baby Tubia. Kay Baby Tubi. Kay La Robert.
Ah, kay...
Baby, oh. Look.
Look.
Wow. Galing dun sa kwan mo, kalaro. Ah, ito parang mga puzzle-puzzle.
Hmm. Hindi. Ah...
Tapos may book din, anak. Kailangan mong makinig kay mami pag nagbabasa ng libro. Kaso pag binabasa ka, <laughs> may umalis ka.
Maayos na.
Mm. Wow. Wow. Thank you po. Thank you. Kay, kay Tita Robert at saka kay... Hindi ko alam pangalan ng asawa niya. Sa asawa niya at saka doon sa anak.
Nakalimutan ko yung pangalan ng pare.
Thank you. Next. To khael from Ate Kay.
Ate Kay.
Tuwan-tuwa naman doon sa laruan. Wow.
Hmm. Thank you po.
Thank you, Ate Kay.
Ate Kay.
Ganda. Hindi na nakapokus dun sa ako, wala nakapokus sa laruan. Ito naman ay galing kay To khael, welcome to Christian World and happy birthday. Love, Ninong David and family.
Wow, winter jacket, baby.
May pang winter jacket ka na, baby, oh.
Oh.
Tatapon kita dun sa snow. Tapos meron din siya, uh,
Ah, oh. Magpa-practice ka ng magpupo.
uh, <laughs> pa-practice ka na, anak, oh, magpupo dito. May kwan ba ito?
Isa.
Parang paano yung pagpupo tapos ay yung plastic?
Meron yata yung pangkwan din.
Plastic? Parang plastic?
Hmm.
Kasi yung iba may, yung ibang ganito parang may flash, di ba?
Ah, may, hindi ko lang sure.
Di ba may ganito dati si Cassie?
Ah.
Ay, yung anak ni Noel.
Hmm.
Anak ko, dito ka na pala magpa-practice. May kwan din, oh. Alam ko, parang plastic.
Oh.
Ay!
Talaga. <laughs> Huwag ka na kina...
Anak, huwag mong kagatin yung mga kwan, ah.
Kinakain mo naman yung... Aray!
Kapit! <laughs>
<laughs> Okay na, bibi.
Oh, ito naman kanino. From to khael, from Ninong Aaron, Era, and Tita Yuma.
Era, Aaron, Tita Yuma, Ninong Aaron.
Ay! Cocomelon!
Cocomelon. Oh.
Cocomelon!
Cocomelon.
Ay, wag mong kagatin yung pan, ha?
Mm. Wow.
Tapos may cash din. Thank you! Kasi naitapon ko, honey. Next, kanino naman ito? To khael, love Kuya Josh, James, and Jacob. Kanina isa? Yung kanina. Ay, ito na nga yan.
Mm. Kay Ate Lynn. Kay Ninang, sa Ninang Lynn.
Ay, yung kanina. Parang meron din kay Ate Lynn.
Ha?
Meron din kay Ate Lynn.
Wala pa.
Ah,
Ah.
ay, laruan din pala ito. Hindi na nabuksan ni Mami. Hindi, nakakuha kasi.
Wala na.
Yung dito, oh, nilalagay doon sa one. Yung dito.
Hindi, hinihila lang to.
Hindi, love. Hindi hinihila. Dito, oh. Kasi may nakasuot dun sa kanya. Struggle na tayo pagbubukas.
Yan. Yan, yan. Hindi, huwag mo kagatin. Mm.
Wow!
Mm.
Thank you, Kuya Josh, James, and Jacob, and Ninang Malen. Wow!
Ayan, Ninong Rico.
Ninang Rico, thank you po.
O, giraffe.
Wow!
Ano sound of... Anong sound ng ng hippopotamus?
Ito naman, kanino to? Ito naman ay galing kay
Fla flamingo. Ito na baboy.
Ninong Bojo, Ninang Riz, and Ate Andy.
Gusan eh. Maingay. Parang si Mami yan eh. <laughs>
Oh, wow! Anak, oh, may sapatos ka.
Oh, may shoes ka ulit.
Wow!
Tingnan natin. Mm. Mm.
Tingnan mo.
Wow. Oh, ayan.
Wow! Ay, sinira na yung <laughs> kan ah, plastic.
Ano naka Air Jordan.
Thank you, Ninang Riz, Ninong Bojo, and Ate Andy.
Wala, wala, wala. Isa pa. Meron pa. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah.
Oh, sirain mo.
Sige.
Sir, sirain mo.
Try mo.
Sirain mo. Hila mo, ganito, ganito, ganito.
Pampers. Ano ito? Diaper? Ay, diaper. Kanino ito? Walang pangalan.
Hindi ko alam.
Wala siyang kwan, pangalan.
Pangalan?
Wala. Hindi ko alam kung sino nagbigay.
Kung hindi ko alam. Salamat po sa nagregalo. Pwede ka po mag-comment pag na-post na yung video.
Wala pong pangalan eh, kaya hindi namin ma-mention kung kanino galing.
Kung kanino galing.
Walang pangalan. Oh, wala. Eh, but thank you po dito sa regalo.
Ilagay mo na sa gilid.
Ate, nakakita ka na naman ng mga
Mm.
next. Ano ito? To Baby Khael, welcome to Christian World from Ninang Joy.
Kay Ninang Joy. Eh, Ninong Chris.
Ba! Ito yung hinihintay mo!
Alin?
Yung drum!
Yun, oh, bay, ah, may drum ka na.
May drum na pala si Bata! Look!
May drum na. Oh, may drum. Pwede ka na mag, mag-drum-drum.
Ito, tanggalin. Parang si Mama yung umapi. <laughs> Look, anak ko, look! Wow!
Yay! Naka-off pa yun. Yan.
Ay, baka may battery pa.
Uwi na.
Wow! Oh, bili!
Mm.
Touch mo, bili. Dito, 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 dito. Yan. Dito! Oh, may stick pati.
Mm, ba, may stick, babe na. May, wow, oh.
Wow! Thank you, Ninang Joy and Kuya Chris.
Ninong Chris.
Look, anak! Ito na yung drum mo na hinihintay mo.
Mm.
Thank you po. Tapos kanino itong blue na ito? Wala na pong pangalan, pero parang kilala ko na kung kanino ito.
Sige.
Si Laikil.
Ah, alam mo yun?
Hindi na po nalagyan ng pangalan sa sobrang kabisihan ng mag-asawa. <laughs> Hindi na po nalagyan ng pangalan.
Wow.
Wow! Thank you, Rochelle, Ikel, and Kuya Teo. Sobrang busy po, hindi na nalagyan ng pangalan. Wow! Look!
So, doon naman, sa iba naman, bibi. Mamaya na yan. Oh, doon naman, sa iba, oh.
Dito naman, anak, oh.
Oh, bayan naman, oh. Oh.
Anak, look, oh.
May scooter ka na, oh.
Pwede mo na sakyan.
May scooter.
Brum brum!
Oh.
May brum brum ka na.
Mm. Wow.
Mamaya, itatry mo. Oh, yun na. Thank you. Ninong, Michael, Rochelle, and Kuya Teo.
Love, ikaw magbukas nito ah.
Kaka mo.
Last. Last and last gift.
Last but not the least.
Titingnan lang namin pero babalik, ibabalik din namin sa box kasi wala naman kaming space pa dito para paglagyan nito. Jesus! Ay, pwede sumakay mo na si Khael dito, di ba?
Hmm. Tingnan natin. Galing po ito kay
Thank you, Ninong George, Ate Ann, and family.
Ninang and family. Ano ba ito? Uy! Ay, pumutok na. <laughs>
Oh, pinutok mo na!
Tinawa.
Pinutok na ni Daddy yung balloon.
Yung balon mo.
Kita ba, love, sa con?
Makikita naman eh.
Wow, anak, tingnan mo.
Look.
Wow, kulay orange!
Kala ko'y Corvette. <laughs> Wow! Look!
Ano yan?
Sasakyan. Oh, sa summer.
Hindi yan, oh.
Ito yung kanya yata. Ewan, malalaman din natin kung ano ito, kung saan ito nakalagay. Pakita mo doon sa video, di makita. Kunin mo yung kwan.
Hawakan mo muna si Khael at kukunin ko yung phone. Ah, yeah, ay, ikukuan pa han.
Yeah, assemble. Yeah.
Papakita ko sa inyo guys kung anong laman ng box.
Oh, may sasakyan ka na. Oh, may ano ka na nga. Oh. Oh. May sasakyan ka.
Ito guys yung laman ng regalo na isa kay Khael.
Salamat po, Ninong George.
Ito, thank you po. Pero i-assemble pa to. Ano gulong.
Thank you po, thank you.
Thank you so much.
Meron ka na agad pang summer.
Ilalagay muna namin sa box kasi wala kaming space dito sa bahay. Kaya dito muna to sa box para hindi maalikabukan. So, yun lang yung ating video for today.
Ay.
Unboxing ng mga gift ni Khael. And thank you so much sa lahat ng nagbigay ng regalo kay Khael.
Salamat po sa lahat ng dumalo kahapon.
At thank you so much din po sa mga dumalo sa birthday ni Khael kahapon. Sa mga friends and family namin. Sa mga nag-ready at nag-prepare ng mga pagkain at nag-decorate din sa aming venue. Thank you so much. And God bless you all. Yun lang po yung video for today. Thank you!
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye!